Sa makasaysayang pagtalumpati sa Batasang Pambansa ng Prime Minister ng Japan na si Kishida Fumio, pangunahing mensahe niya ang pagtataguyod sa maritime order na naayon sa batas at hindi sa dahas.
Ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan na may tumapak at nagtalumpati na Prime Minister ng Japan sa Batasang Pambansa. Sa kalahating oras na talumpati ni Japanese Prime Minister Kishida Fumio, pinakapinalakpakan ang kanyang pahayag tungkol sa pagtatanggol sa Pilipinas kaugnay sa tensyon sa South China Sea. May gumugulong na raw na ugnayan ng Japan, Pilipinas at Amerika para protektahan ang kalayaan sa South China Sea.
Let us protect the maritime order, which is governed by laws and rules, not by force.
Para palakasin pa ang pagbabantay ng Pilipinas, magbibigay ang gobyerno ng Japan ng mga kagamitan sa Pilipinas tulad ng 12 barko sa